Dito na kami sa Taytay Tiange. Ayan, bumili ako ng pants ito. Magandang umaga. Ngayon na July 6, Sabado. Punta kami ngayon ng Taytay ng aking kapatid. See you later. Dito kami sa Big R. Jollibee muna kami. Yan ang aking kapatid. Magkain muna kami para paglibot doon sa Taytay. Dire-diretso na para hindi magutom. Kain tayo.
A few moments later.
Dito na kami sa Taytay Tiange. Yan mga sa mga daan na. Taytay Tiange. Yan na, oh, papasok na kami.
Tawid na lang.
Nasa loob na kami ng Taytay Tiange. Init dito. Alas 12 na lang. Yan na. Yan, ang gaganda ng damit ah. Ayan, oh, maganda yan. Kulay green. Ito, oh.
Init.
Ito, oh, maganda.
Ayoko kagaya niyo dito. Diba?
Mga short. Ha? Yan, bumili ako ng pants ito. Ito yung binili ko. Dito sa Pasilyo. Yan, Pasilyo 20. Ang mga dress dito. Yan, ang ganda ng kulay. Dito kami sa may mga short. Partner short. Mga vestido. Dito kami sa Pasilyo 4. Yan. Pasilyo 4. 250 tong tokong. 250, partner na siya. Yung ano, to 150. Babalik kami. Wala na kaming budget. <laughs> Ito, magaganda dito. Sa 114, Pasilyo 4. Ito kung tagto 250 yan, partner niya. Yan ang aking kasama. Mga pang beach, oh. Pang pag magpictorial. Pag magpipictorial ka yan, gaganda ng design. Ayan, ang ganda nito, oh. Eh, yan, oh. Mga pang ano, ano ba yung tawag doon? Patong. Pang patong ng kung nakaswim.
Swimsuit ka, pwede pang patong. Pang pictorial. Na kami dyan sa TGT kanina. Dito naman kami sa TGT. Oras ay 2:60 na. Bumili muna kami ng mais. Gutom na kami kalalakad. Kay ikot sa Taytay Tiangge. Yan, kain muna kami. Ang dami rito mga ano, mga bilihan. Yan, yan ang mga unan. Ayan, mga bestida. Ayan, ang gaganda ng kulay. Taytay Public Market. Tatawid lang kami doon. Yan, nakapag Taytay. Yan ang aking kasama. Punta ng aking. Dito kami ngayon sa Big R. Cainta.
One eternity later.
Ayan, susukat ko na yung binili ko ito yan. Wow, ganda. Walang ano, butas. Ganda no? Ganda. Ayan, ganda oh. Ganda pa ng kulay. Ayan. Ah, ganda. Gustuhan ko. Bulsa pa kabila ano. Yung isa kasi, may tali yun, walang zipper. Ito may zipper. Ganda. Ito na. Ayan, sinuot niya na yung isa. Ganda. 2 for 150 to. Ganda oh. Kasya kasya kay Rohan. Ito pa yung binili. Pa oh, bestida. Mag-partner siya. Short saka blouse spaghetti. Ito. Chalis ang ano nito. Chalis ang tela. Roll natin. Ito pala yung binili ng kapatid ko. Bestida. Ayan. Ganda ng kulay. Saka may ano to, may bulsa. Ayan o. Ang bahay. Ganda. Sleeveless. Itong isa. Kulay. Mas mahaba to. Ganda. Ito naman yung partner. Mag-partner to. Ito yan ah.
Blouse and short. Ito ang blouse. Puro ano, spaghetti strap. Ito naman ang short. Ayan. Ang ganda ng mga ano design. May bulsa din ito. Ayan, ganda. Partner. Ito, dito natin lagay. Ito yung pang ano, yung gamit sa pag maliligo ka. Ito, igaganon. Diba, nakabitin suit ka. Gaganon. Ito yun. Oh. Ayan. Gaganon mo. Ayan. Ito yun oh. Ayan, maganda. Pang ano, takip. Habang di ka pa naliligo. Ito yun. Ganda, diba? Ayan. Pang ano to sa pag-swimming. Pag nakabitin suit ka, itatakip mo. Ito naman ay yung sa ano, anak niya, dalawa. 2 for 150 to. Ayan. Dalawa. 35 ang isa nito. Ayan. Ayan ang mga design. Ito pa. Tapos ito pa. Gaganda ng mga design. Ayan pa ang design. Ayan. Ito, lima. Anim. 35 ang isa nito. Dito na kami sa bahay. Ang oras ay 6:50 na. Please like and subscribe. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye-bye.